Maraming nagsasabi,
Bakit pa ako boboto eh pare-pareho naman ang mga kandidato? Mangangako pero mapapako. Wala nang pag-asa dyan.
pero paano nga ba magkakaroon ng pagbabago kung ikaw mismo ay ayaw bumoto? Kung gusto mo ng pagbabago, oras na para bumoto ka. Bakit dapat bumoto? Wala na nga bang pag-asa ang Pilipinas? Hindi yan totoo. Huwag kang magpadala sa mga taong nagsasabing,
Wala nang mangyayari.
alam mo bang kayang baguhin ng boto natin ang isang bansa? Isipin mo ito, kung magsasama-sama ang 50 milyong boto na may tamang paninindigan, ibang-iba siguro ang magiging kondisyon ng Pilipinas. Ganito kahalaga ang boto mo. Hindi lang ito obligasyon o pakikiuso. Ang boto mo ay boses mo. Ang boto mo ay pagkatao mo. Huwag mong ipagbibili ang boto mo dahil ang boto mo ay dangal at lakas mo na pantay kahit kanino. Kung boboto tayong lahat, maipaparating natin ang saloobin ng nakararaming Pilipino. Manindigan, makialam, dahil kung gusto mo ng pagbabago, bumoto ka. Para sa iba pang related content, i-follow lamang ang aming social media pages.